Totoo ba? Winater cannon yung ating isang wooden boat eh. Makikipagyera na tayo sa China? Ganun ba kalaki ang ating ah, conflict sa China? Ano ba problema natin sa China? Bakit lahat eh gustong lusubin natin ng China? So that means whose whose interest are we after here? Is it Philippine interest or is it another country's global interest?
Sir, ah, ano, anong K B P? <laughs> Ano, kanina pa pong umaga namin guest, sir. <laughs> Tumatawid-tawid lang.
Salamat po, uh, Chairperson. Uh, unang-una sa K B P, handa po yung organisasyon na i-disseminate to its members yung mga kailangan na impormasyon na ipalathala. Uh, so the K B P is always ready and willing to assist the dissemination of information. In fact, may provision po sa mga lisensya ng broadcast stations, radyo o television man, at sa prangkisa na pwedeng kunin ng gobyerno yung facilities for emergency broadcast. In fact, uh, meron pang allocated time for public service announcement on a daily basis. So, uh, walang issue po yung uh, re- uh, willingness of K B P members to be of service. Uh, gusto ko rin lang ipaalam na importante rin na i-accelerate na yung digital television broadcast kasi may emergency broadcast system yun. Uh, s- to simplify it, pwedeng one source ang, ang one source ang broadcast, lahat ng T V marireceive. So these are important developments na siguro tignan din kung paano i-accelerate. Uh, bilang I'm wearing two hats, uh, Mister Chair. Uh, I'm also the head of A M operations of Manila Broadcasting. At tama po yung sabi ng mga kasamahan sa media na importante yung truthful, accurate, verified news. Uh, ang s- unsolicited suggestion ko is dapat may isang talking head from the government, opo. Kasi yun ang nagiging problema namin sa operations. Hindi namin alam kung minsan kung sino dapat ang official na talking talking head on a matter. Kunwari, West Philippine Sea. Dapat may designated talking, P C O ba, Armed Forces, et cetera. Para isa lang ang source, one messaging, one source, and there's no confusion.
Uh, also the escalation. Iba pag ang talking head eh, civilian, iba kung military. May subliminal messaging po yon. So, uh, yun ang, kung minsan it's the Department of Foreign Affairs. Pag nag-escalate, D- Department of National Defense. So depende po rin yun uh, sa sitwasyon. Yung sinasa, yung tinatanong po nyo na dapat bang inform na yung public na paghanda, may pros and cons po yon. It can send the wrong message to the other party na naghahanda tayo sa pag, pagdirigma. Maski ang intention natin ipa, ipag, ah, ihanda lang yung ating populasyon. So, yun ang mga consideration po na uh, i-take uh, in crisis situations. Yung single talking head, depending on escalation, nag-change yung talking head. Yung messaging po, nag-escalate din as the situation develops. And it's important to see to it na walang panic na kine-create and wrong messaging to all parties concerned. Salamat po.
Salamat po, sir. Ah, Sir Dick Benson?
Uh, Mister Chairman, yung sa franchise responsibility, totoo yun na meron tayong uh, provisions in place already. Lahat naman ng binigyan ng uh, prangkisa, meron talagang uh, kasulatan na pwede i-access ng uh, pamahalaan under the emergency broadcast uh, system, yung kanilang mga air, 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 air facility, airtime facilities. Ang problema dyan, dahil na-mention na rin nga, naging example yung nung panahon daw ng pandemic. Ginamit ng ah, pamahalaan ng ah, ang ating media. Pero paano ginamit ang pamahalaan ng ating media? Dahil ang ating pamahalaan nung panahon na yon naniniwala na ito, itong pandemya na to ay ah, this category, particular category, and they stuck to it. To a point, hindi na napagbigyan, nabigyan boses yung mga i- ibang doktor na ngayon, alam naman na natin, tama pala sinasabi nila. See? The failure of the vaccine uh, system. Our entire media organizations here in the Philippines followed the government uh, track, thereby depriving our people the right to choose whether to be vaccinated or not. This is how media can either positively or negatively affect the lives of people. Itong nangyayari sa sa atin ngayon with the uh, Balikatan, ang timing medyo, siyempre, suspicious sa ating mga taong bayan. Bakit pag manunood ka ng ah, ibang media stations, B B C or ah, ah, India, ano yun, ah, T V, Australia News, ang sinasabi, a small mention about the uh, water um, cannon activity in the West Philippine Sea against the Philippines, but mostly about China retaking Taiwan. We are just secondary here. But in the meantime, secondary lang tayo sa kanilang ah, Pacific ah, operation. Nagdagdag tayo ng EDCA sites. Nagdatingan na dito kung ano-anong gamit pang digmaan. Ni hindi tayo, wala tayong karapatan tanungin kung yung mga nakadock sa Subic, eh, nuclear armed ba yung mga gamit nyo dyan na pinagbabawal sa ating Constitution. Anong role ng media? Quiet? Did we check or validate? No need to validate because there's only one source of information. The same thing with Ukraine and uh, Russia. They blocked out the entire Eastern broadcast to the Philippines, so we only know about what the Western media is saying about the Ukraine-Russia conflict. Ngayon, the same thing is happening with Gaza and now the expanded uh, Israel-Iran uh, conflict. Meron ba, andito pa ba, buhay pa ba dito sa atin ang independence ng ating media? For you to so, to seek out other sources and validate what the other side is saying? Dahil ako, ako na lang, sa consumer protection lang kami, pero totoo ba, winater cannon yung ating isang wooden boat, eh, makikipagyera na tayo sa China? Ganun ba kalaki ang ating ah, conflict sa China? Ano ba problema natin sa China? Bakit lahat eh gustong lusubin natin ng China? So that means whose, whose interest are we after here? Is it Philippine interest or is it another country's global interest? Bigla na lang ngayon, nasyak ako doon sa isang ah, pinuntahan namin ng isang gabi, nagkikwentuhan lang, sabi nila, nakakatakot mga, biglang ako nakatira sa condominium, sabi nung isa eh, baka bigla ka na lang makakita ng white flash, tas wala na, tapos na lahat. We have to remember, we are in the forefront of two nuclear armed uh, nemesis trying to outdo each other.
So where lies our interest? That's where I think media should take its role in informing our people kung ano talaga nangyayari. Ganito ba nakasama? Did anybody ever even mention diplomacy with China? No, there's no more talk about diplomacy. It's all BrahMos here, uh, missile testing of our boats here. Fine, it's high time talaga. Our armed forces was the weakest in the region for a long time. The last administration tried to make that improvement. Now we're ready to flex our muscles. Wag, dapat talaga pag-usapan muna, hindi, I mean, iba ng kwentuhan. So I think uh, it's it's a renewal or uh, revisiting the uh, responsibilities and and uh, advocacy of our media organizations. Thank you, Mister Chairman.
Salamat po, ah, Sir Dick, ah, Sir Jay.
Salamat po, Mister Chairman. Ah, mabuti yung binanggit nyo. Meron bang cause o dahilan para magkaroon ng agam-agam? Meron bang dahilan para tayo maging kampante? Gaya na sinasabi ng Presidential Communications Office na pag pinakinggan mo sila, mukhang wala naman tayong dapat ikabahala. However, ano bang nagdudumilat na katotohanan na dapat nating paghandaan? Number one, totoo, taon-taon meron tayong uh, balikatan exercise, Colonel General. Pero bakit ngayon sobrang dami? Bakit sobrang dami ng ano ng, ng sundalo na dumating? Bakit sobrang dami ng eroplano? Bakit tayo, bakit yung Kalayaan Island na dati pag pumunta ka roon, parang paraiso, pwede ka mamulot ng isda. Nandun ngayon yung mga sundalong Amerikano at iba pa. Bakit may mga lumalabas sa, ako to puro bakit lang sir eh, mula sa mga sources namin na meron na kayong evacuation plan ng mga namatay, mamamatay, ng mga masusugatan. Nilabas ko po ito sapagkat meron eh. Ngayon, kinakailangan tapatin natin. Tama yung ano eh, naghahanda tayo eh. Kasi, imagine mo, nandito ang pamilya ko. Nasa bukid ako, nagsasaka. Tapos, ang pinapakita natin palagi, nagpapaputok tayo. Maganda yun. Ang problema, pag nagkamali, para tayong nag-uudyok. O China, meron kaming ganito. Pag tinira nyo kami, meron kaming pang, pangtapat sa inyo. Eh, which is far from the truth. Wala naman tayong pantapat eh. Yung dumating na BrahMos, pang-practice yun. Hindi naman yun panggera eh.
Yung paggawa ng BrahMos sa Zambales, hindi pa ho tapos. Yung tie-up ng ano, ng Armed Forces doon sa supplier. Alam ko po ito, kliyente ko yun eh. So, ang, ang hinihingi lang ng mamamayan, tayo sa media is, tapatin nyo kami, sabihan nyo kami, ano bang, ano bang kalagayan? Wala namang masama eh. Kung kinakailangan maghanda tayo sa gera, maghanda tayo. Hindi yung pagpumutok, anak ng toko, hindi natin alam kung saan tayo pupunta. Di ba? Mas mabuti na yan. Ngayon, pagdating doon sa sinasabi ni ng aming mga kasama rito, si Ka Reggie, importante may kumukumpas sa gobyerno. Ako yung natutuwa, nakita ko si Secretary Sonny. Ito magaling kumumpas nung panahon ni, ano, ni President uh, PNoy. Kahit gano'n nakalaki problema, pag kinumpas niya, sumusunod yung banda. So, siguro marami tayong matututunan sa kanya. In the meantime, yun lang ang hinihiling namin sa defense and security component of the government to be upfront and, and truthful. Kasi kapareho niyan, may, may nababalitaan kami magagawa ng pier sa Batanes. Hindi naman EDCA site ang Batanes. Bakit meron ganon? Di ba? So, nagpapadala ito ng iba't ibang signal na hindi na pwedeng bumibalita dahil nangyayari. Pag binalita mo naman, baka mag-create ka ng panic. Pag hindi mo binalita at pumutok, sisisihin, eh tatangan nyo sa media eh. <clears throat> Hindi nyo sinabi. So, ngayon kami po sa maliit na network, hindi na kailangan sabihan kung anong maitutulong namin. Ginawa na namin yan maraming pagkakataon. Nung panahon na walang gustong mag-host ng mga debate sa politika, kami lang ang nag-host. Walang bayad, walang ginastos ang gobyerno, ni isang kusing. Kaya pagdating ho sa pagtulong sa gobyerno, eh hindi na ho kinakailangan ipagtanong pa yan. Kasi sabi nga ng mga kasama ko rito, matagal na sa broadcast, sa lahat ho ng prangkisa namin, automatic yon. Pero yung, yung digital na sinasabi ni Ka Reggie, yun ho dapat talagang ayusin na. Kasi isang pindot lang yun, sabay-sabay ma maririnig na sa lahat ng himpilan. Yung broadcast, automatic po yun, nasa mga prangkisa namin yun. Salamat po.